Magandang buhay po sa lahat mga kawaw. Ito yung sitwasyon, update ko lang po kayo. Ito ang sitwasyon sa amin sa Mindoro. Oh. Ano? Alas otso na, may usok pa. Hindi po yan hamog. Ayon sa mga eksperto, yan po ay usok galing po sa sumabog na Taal, nag-uusok na Taal. At ayon po sa kanila, sa mga nagpapayo ay huwag lumabas masyado kung mahina ang iyong baga, mag face mask, ano, dahil pwede maapektuhan ang iyong ano, baga. At yung sa throat, ano yung nap-, no, nabasa ko sa chat. Ang haba ng chat eh, ang dami, daming s-, bad effect pala nitong usok ng ano. Ang mabuti lang po doon mga kawaw ay papansin nyo, tuwing sasabog yan, nagpapadala ang Diyos agad ng ulan. Nami-minimize yung side effect sa tao. Yung, yung usok na yan, hindi siya masyadong makaapekto dahil nga nababa, nagawa ng ulan yung mga usok na yan. Hindi man yan smog, galing yan talaga sa bulkano. Talagang masama yan sa kalusugan. Mas mabuti kung wala rin namang mahalagang lakad ay ang sabi nga pinapayo, ikulong na lang, magkulong na lang sa bahay, sarado ang mga bintana at nang hindi maperwisyo niyang usok na yan. Yan lang po mga kawaw, ingat-ingat. I-comment nyo below ang sitwasyon sa inyo. Kung abot sa inyo, ito po ang sitwasyon sa Mindoro. Abot po yung usok ng Taal. Naalala ko dati ng mga bata pa kami elementary, abot sa amin yung abo galing sa Pinatubo. Gano'ng kalayo ng Mindoro. Dahil nga humihip yung hangin, nagbalis pa parito sa amin. At pati kulambo ay meron. At kami hindi makapasok halos nung unang araw. Puting-puti lahat. Yun ang naging perwisyo ng ano. Pag-pray lang natin, sama natin sa panalangin ng mga taga-Taal. Dahil matagal na yan nag-aalboruto, ano, at pasabog ng sabog. Maraming salamat. Keep safe mga kawaw. Hanggang dito lang po ating vlog. Bye bye and God bless. Ingatan tayo ng Panginoon.